Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Unang lumabas sa video ni Maharlika kasama si Jonathan Morales, ang video ng conversation ng kaibigan ni Morales na si Romeo Enriquez na dati ring kasamahan niya sa PDEA pero ngayon ay nasa DOJ na. Pumunta ito sa kanilang bahay at nakuhanan ng CCTV na may kausap itong isang tao sa telepono kung saan klarong maririnig itong nagbibigay ng babala na maaaring ikatodas ni Morales ang ginagawa niyang pagsiwalat sa Senado kaugnay sa hearing ng PDEA leak.
Papatayin yan. Alam mo yun, papatayin yan. Baka masagasaan yan o ano mangyari yan. Alam mo naman, o yan, sakit sa puso, mamatay yan. Alam mo naman yun. Maraming paraan para patay ng tao na yun, hindi na yung binabaril.
Tuwang-tuwa ang mga taga-suporta ni Morales at Maharlika dahil sa wakas ay kanila nang mapapatunayan na may tinamaan sa mga ibinulgar ni Morales na ngayon ay nanganganib na umano ang kanyang buhay. Pero ang hindi nila alam na kung gaano kagaling si Morales ay nakahanap rin pala ito ng katapat mula sa lalaking may alias na Pikoy. Siya, si Eric Santiago, dating empleyado ng Napolcom at katulad ni Morales, ay sandamakmak rin ang mga kasong kinakaharap nito.
Sabi mo, hindi lang yun ang kaso mo, mas marami pa. Eh, bigyan mo dito lahat ng kaso mo para malaman natin kung sino ang astig. Napolcom, ano bang status ni Pikoy sa Napolcom?
Your Honor, eh, hindi na po siya kawani ng Napolcom mula nung May 9, 2022. Natiwalag po siya dahil po dun sa naawol po siya, leave without official leave.
Awol.
Opo.
How about yung mga kaso niya na robbery extortion at saka kidnap for ransom?
Hindi po na ihain sa amin yun. Meron kaming nabalitaan na dati na-involve siya doon sa kidnap o ransom sa isang Korean national. Subalit na i-dismiss po ito ng piskalya.
Okay.
Nung isa naman yun doon sa usapin na meron daw siya napulot na cellphone, subalit hindi naman po nakarating sa amin yung reklamo eh, sapagkat na-declare na siyang AWOL bago pa lang namin na-file yung kaso.
Kwinestyon ng mga senador ang video na prinisinta ni Morales kung talaga bang totoo ito dahil na rin siguro sa duda nilang maaaring gawa-gawa lang ito. Uminit ang dugo ni Morales kay Senador Jinggoy Estrada at pinaringgan nito na siya namang ikinataas ng dugo ng senador at kaagad na binalikan si Morales hanggang sa mapasigaw si Bato ng point of order.
Mr. Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
Yes. We will
Knowing this person who has a lot of criminal records, Mr. Chair.
Well, we will seek the expertise of the PNP Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung PNP Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales, alam mo, Mr.
Hindi, Senator Jinggoy,
Morales,
Order, point of order.
please, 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 please.
huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, order, order.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, silence.
Inamin ni Pikoy na siya raw ang lalaking nasa telepono na kausap ng kaibigan ni Morales na si Enriquez at inamin rin niya ang mga pinagsasabi nito patungkol sa pagtodas. Dito na siguro inakala ni Bato na makokorner na nila si Pikoy at malalaman na kung sino ba ang nagutos sa kanya.
Bago ka magsalita, Pikoy, alam mo ba na nag-usap kayo ni Enriquez na sa bahay siya ni Morales?
No, wala sir, wala po. Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Kaya nga po nagulat ako eh. Biglang may...
Hindi mo rin alam na naka-speakerphone yung cellphone ni Enriquez.
Hindi po, sir.
Hindi mo alam na nakikinig si Morales.
Hindi po, sir.
So, that explains the no holds barred na pagsasalita mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Ah, pati patayan, binabanggit mo na eh.
Yes, sir.
Na papatayin si Morales, sasagasaan lang yan, hindi na yan babarilin. At maraming paraan para patayin. Am I correct?
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi, had you known na nakikinig si Morales, hindi mo siguro sabihin yun.
Hindi, sir. Kung pahayaan niyo po akong sabihin muna to, sir, o sagutin ko muna yung sa inyo. Kung alam kong nakikinig po siya, sir, mas marami pa po ako sasabihin. Mas, ano po. Yes, sir.
<laughs> Mas malala pa. Mas malala pa.
Yes, yes. Para believable, sir.
Okay, sige. Pakinggan natin yung statement mo. Go ahead.
Sa patuloy na pagbigay ng salaysay ni Pikoy sa Senado ay dito na dahan-dahang naging klaro ang pakay nito. Ito pala ay ang palabasin na lahat ng narinig ni Morales at kaibigan nitong si Enriquez kay Pikoy sa telepono ay puro lang pala kathang isip.
Gusto ko rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong Walang kinalaman sa aking plano, ngunit alam kong grabeng naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan. Unang-una po, kay paring Romy, pare, pasensya na, nasama ka rito. Pero I have to do this eh. At pangalawa po, sa pangalan ni Ginoong James Kumar, kung asan man po siya, pasensya na po. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa kagalang-galang na Senado ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patunayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? Na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang ng isang kwento at kathang-isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. May hawak po akong dokumento na gusto ko lang ipakita talaga. Ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan. Para makapunta lang po ako rito at may presenta ang mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales.
Nang marinig ni Bato ang salitang pinasakay, ay dito na niya napagtanto na malabo na nilang madidiin si Pikoy sa kanyang mga sinabi at malabo na rin itong mapapaamin kung sino ang nagutos sa kanya dahil ang lahat pala na narinig nila ay puro lang gawa-gawang istorya. Rason para dahan-dahan ang uminit ang ulo ni Senador Bato.
Ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes sir, pinasakay. Parang dalawa nga ang gusto kong patunayan sir eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop sir. Kwentong barbero lang. Kathang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Napatunayan mo ngayon.
Yes sir, nandito po ako. Kasi
So you mean to say, itong committee na ito ay pwede pala mag-imbestiga ng kathang isip lang?
ako po, ang sinasabi ko, yung inyong akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang magbigay linaw lang po, magdagdag linaw dahil sa mga dala ko po.
We are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay kathang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay
Kathang isip na
kasi actually sir, hindi naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, Dahil nga po sa isang salita niya na...
Sandali, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
Yes, sir.
Kinakathang isip mo ito si...
Kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya
Wow! O, hindi naman kami grade 1 dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales.
no, mali po yun.
Ganon, ganon. Yan ang lumalabas na sinasabi mo eh.
Mali po, hindi po kayo dapat kong bolahin, sir.
Hindi ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun nga usapan ninyo eh.
Yes, sir.
Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang bisis ka kaso mo, yung kaso mo, wag mong pasis ko lang yun.
Yes, sir. I understand, sir.
Pasis lang yun sa aking panerbisyo pagkapulis. Kaya huwag mo akong bilugin dito, ha?
I understand, sir. Yes, sir.
Kung siga ka, kung maro-maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha?
Yes, sir.
Not me.
Kasabot ko, sir.
Ha?
Sabot ko, sir.
Anong Bisaya man ka? Taga saan ka?
Taga Davao ako, mama, sir.
Eh, ibig sabihin, por maro-maro, taga Davao.
Dili tao, sir. Oy.
Ay,
Lumabas ang pangalang Lam sa usapan nila Pikoy at Enriquez sa bahay nila Morales na ang ibig sabihin pala nito ay initials ng unang ginang. Tinanong ni Bato si Pikoy kung sino si Lam at kung bakit niya sinabi sa kanilang pag-uusap ni Enriquez. Nalaman na naman ni Bato na gawa-gawa na naman ito ni Pikoy base sa kanyang sinabi na sa YouTube niya lang pala nakuha ito. Kaagad na namang napasigaw ng Comsec si Bato at muling binanatan si Pikoy.
may binanggit ka ba nung pangalan na Lam? Ano yung Lam na ibig mo sabihin?
Sir, actually, sir, naririnig-rinig ko lang sa YouTube yun, sir. Eh.
You play, Comsec, you play. Baka sabihin naman, baka ibig sabihin, yung committee na ito, gumagawa na naman ng AI generated video recording, ha?
Hindi ibig sabihin, sir.
Comsec, please play the video. Yung sinabi niyang Lam. Eric Santiago, kung nambubula ka, bakit idadamay mo pangalan ni Lam?
Sir, para po makatotohanan ang istorya.
Para makatotohanan.
Kasi hindi ko po pwedeng bolahin si Romy kung hindi ako babanggit ng mga keywords na ano eh, na magri-ring sa utak nila, sir.
So anong purpose mo bulahin siya?
Siya lang, sir. Siya lang ang
Aba, bakit mo, anong purpose mo bulahin siya?
kasi para unang-una para makarating.
Para ipatawag kita dito. Ultimately, para ipatawag kita dito at maibulalas mo yung mga records against Morales. Ganon ang intention mo.
Actually, sir, hindi naman po against Morales po yung records ko hawak eh.
Hindi, kaya nga, para mailabas mo yung record na sabi mo.
Yes, sir. Yes, sir. Na nagawa ko po ngayon nga na nandito po nga po ako, sir.
Wow, ang galing mo.
Hanap mo ba ang smartwatch na maganda, matibay, kumpleto sa functions, at higit sa lahat, abot kayang halaga? Eto na siya, kaibigan, PhilQ Smartwatch. Hindi kailangang sobrang mahal para lang magka-smartwatch ka. I-try mo na to, kaibigan, at siguradong magiging isa ka rin sa katulad nilang naging satisfied buyers ng smartwatch na ito. Kargado ito sa features katulad ng mga mamahaling smartwatch kagaya ng Bluetooth calling, social media app, professional fitness courses at marami pang iba. I-order mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Klarong nalusutan ni Pikoy ang kampo nila Morales, pati na si Senador Bato na siguro ay napaisip sa umpisa na baka mapipigan niya si Pikoy para magsalita kung sino ang nag-utos sa kanya para pagbantaan ang buhay ni Morales. Pero ang lumabas ay magkasing kaliskis lang pala itong si Morales at si Pikoy. Rason para mahulog sa wala ang video na ipinakita nila dahil ang taong nagbanta ay inamin mismo na walang nag-utos sa kanya. Bagkus, ang lahat ng kanilang narinig ay kathang isip lamang. Kahit marami ng kapwa senador niya ang nagsasabing dapat ay tapusin na ang hearing na ito, pero ayaw pa rin magpatigil ni Bato dahil gusto niya talagang dumalo si Kumar at Ochoa para malaman umano ang sagot nila sa alegasyon ni Morales. Sa Mayo 20 na nakatakda ang kanilang ikaapat na hearing at makukontempt na si Kumar at ang may COVID na si Ochoa kapag hindi pa ito dadalo. Ikaw, sa tingin mo ba'y dapat nang tigilan ni Bato ang hearing niya sa Senado?
Wow! Ganun kaka-genius pala mag-tirada.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.